Pre! Magandang umaga, pre. Uh, punta natin ng N W O W, mga kaibigan. Kung mayroon silang ano. Ay! Shout out, boss! Magandang umaga, boss. Okay na! Sa fuse lang palang problema eh.
Na.
Yung ano kaya pala mabilis uminit kasi di ba pinaano mo na to? Pinasalang mo na. Diba bumalik ako dito, nag-iinit pa rin. Nakausap ko yung isa mong kasama. Sabi ko ganun pa rin, ang bilis malubat. Nung tinanggal namin yung fuse, yung inano natin dito, wala na, okay na.
Ah. Okay na. Kulang lang pala sa lambing.
Puta, yung fuse lang pala ang problema doon.
Wala sa langis? Pa. Nakakuha pa naman kasi sa grasa eh. Ayun, oo.
Anak ng waiting yan.
Ano kasi? Hugasan mo kasi. Ha? Huwag mo na lang hugasan na hugasan. Kasi natutuyo yung mga grasa niya eh. Pagtingin ko kasi tuyo-tuyo. Pagtingin ko kasi kasi tuyo-tuyo na eh. Sabi ko, Okay. Ano? Ikot mo muna.
Magkano rim mo?
Yung?
Rim.
Isang libo.
Pa ano ko isa? Isang rim?
Bakit?
Wala, lumalagotok eh. Nilagari na nga ito ng isa dito kasi nga, yung pinaka ano niya dito sa loob, maluwag na. Sobrang luwag. Sabi ko, ito lang pala ang diferensya. Pabalik-balik pa ako. Kung alam ko lang na yung palang ano, problema, hindi na ako pabalik-balik dito sa'yo.
Sira talaga yung ano no, battery.
Yung battery talaga.
Kilala ka eh.
Oo. Tinanggal ko na yung ano, pinaka-fuse doon sa ano, sa loob. Sabi ni, meron na sa akin, sige, tanggalin na natin kasi nga ano.
Tapos na na yung sentro na papalit.
Ha? Oo.
Yung box.
Oo, bibili na ako.
Daming pila eh.
Ang daming nakapila.
Pero lang. Salamat.
<coughs>
Ayaw maikot kanina, di ba?
Ba't sang side lang, ano?
Doon sa kabila, okay. Kaya umiikot, kamagal pa rin.
Oo, eh. Sabi kasi hindi consistent eh. Minsan okay, minsan hindi. Pero yan, sira na yan. Yung ano na yan, preno na yan. Magana ba?
Magana pa naman, pero may tama din.
Bearing. Gaano bearing? Ah, kasali na ba yan?
Kasali na yun. Bago na yun.
Ah, okay.
Wala ka ng problema doon.
Yes, sir. four eighty yata. Wait lang.
Ah, kasi nga ako sa preno, kaya pag pumappreno ko, hindi ko na, hindi ko na inaano yung
May dala ka bang resibo? Ah, four eighty daw.
mga nasa ito. Hindi ko nga ginagawa. Sabi ko, pag, pag naka-off naman eh, aandar lang konti, hindi naman matulak.
Ah, sige. Send, send mo yung pangalan, sir, tsaka address.
Huwag mo na lang yun.
Ah, sige, sige.
Mga pangit.
Sabihin mo mag-chat siya sa Facebook natin.
Ano, ano ko natatanggal yun.
Ah, sige.
Kasi lagay naman.
Pasko na mga idol.
Okay na, sir?
Okay.
Sige. Morning po.
Ano po ma'am? Rim.
Rin pang E V.
Oo.
Made with Nutella spores that helps improve digestion. Ursiflor Probiotics, because life, oops, happens. Mahalagang paalala, ang Ursiflor Herbal Store ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
May kasama ng fifty, sir.
Okay, sige. Thank you.
Bali, saan po yung card? nine hundred tapos yung small ba?
Walang patawad dito.
nine twenty po.
Okay.
Kanino po nakapangalan?
Ano to? Lisa mo yan dyan, ma'am? Kasi Danny, ang pangalan ko. Yung nag-ano ng battery?
Ang pangalan?
Nakalim- Basta Danny, ano mo sa akin, Danny Rondina.
Hindi po eh, kung kanino po nakapangalan.
Melissa, nakalimutan ko kung ano dito eh. Wala kasi dito yung ano. Tingnan mo yung, may kawayan, ano po yan, yung may-ari ng ano, may kawayan po eh. Hindi ko dala kasi resibo eh.
Tatawa eh, may gagawin naman.
Yung bumili sa inyo ng battery na ano, nung nakaraang ano.
Pero upland ba?
Ha?
Last name, sir.
May ginagawa.
Ano ba itong apelyido nito? Nakalimutan. Wala na. <laughs> Hindi ko alam ang apelyido nito. Nakalimutan. Lagi ko nakakalimutan eh. Saan ba to?
Last month po ba? Or nung kailan pa po?
Yung, yung kailan lang? Yung kailan lang. Kailan ako bumili dito battery do? Saan ba yan? Wala, nandun eh. Lisa? Ano parang Lisa yata yun?
Babae po?
Oo, babae. Lisa yata yun. Lisa o...
Ah, ito,
Ah, yan, yan, yan.
na
Oo, yan. <clears throat>
Sino po yung Teddy?
Ha? Baka yung asawa niya siguro. So yan guys ha, bumili tayo ng bagong ano, rim natin kasi nga hindi na kaya yung rim natin. Talagang tumutunog na talaga siya. Kasi sobrang lalim na yung ano natin. Yung ihi ma'am, magkano ihi ma'am? Para diretso-diretso na, para ah, palitan ko na rin yung ihi.
So, papalitan na rin natin ihi mga kaibigan. Kasi, ganun din naman eh. Magpapalit tayo. Kaya anuhin natin yung ihi natin.
eighty.
eighty. Saka ihi ma.
Wala po kasi
Wala bang stock? So, ano to siya, ma'am? Ito, ano to siya?
Inulit ko na lang to. Hanggang sa bumagsak na lang.
Pareho lang, sir.
Ha? Pareha lang? Ah.
Tanong ko.
Tanong, oh.
Sir Ken, para saan to?
Yung,
Ano lang? Ah, design.
para pag may tubig kasi,
Design lang.
Ah.
para yung tubig hindi may stuck sa loob.
Ah.
Masisira kasi yung mga bearing sa loob pag uh, napasukan ng tubig.
<laughs> Oo. Okay.
Tama no?
Okay, guys, ah.
Kasi ano,
Bagong-bago mga idol ha.
wala naka-grease compressor.
May bagong sisirain tayo mga lodi. <laughs> Ma'am, manghingi lang po ako ng ano ma'am, ng resibo nito ma'am.
Check ko lang po kung may access po.
<coughs> Baka meron pa pong ano dyan, ihi. Meron natin kasi nga, wala, sira talaga yung ano natin mga idol eh. Yung rim natin.
Serum,
Eh pag uh, tumatakbo kasi sobrang ano, ingay.
Nursing and body for a stronger and shinier and experience the product. Every water excited to get so
Kaya inano na natin ng bago mga lodi.
I'm obsessed that it helps me
Oh, sige. Kaya ano po, babalik po ako mamaya hapon. O mamaya.
Ano po eh? Bali, mamaya pa, gabi pa po deliver.
Ah, gabi pa. O, so bukas na lang. Baka bukas na. Sige. Pagtiyagaan ko muna yung rim ko na, ay ano, yung aking, ano, yung aking ihi na ano. Kasi wala akong ihi, sira din yung ihi eh.
Taga saan po kayo, sir?
Paliwas po.
Lalo may isa na alin. Tapos may isa na ulit pa.
Bali, nine hundred twelve.
Okay. So, ganito talaga siya, ma'am. Ano yung sa loob niya. Para siyang nakalabas yung ano niya. Ito.
Bearing po kasi yan, sir. Support.
Ha?
Support niya po yan.
Ah, itong sa ilalim.
Naging hindi po yung sixty, seventy.
Yung iba nga, ano?
Okay, salamat ma'am. Thank you.
Send ko na lang po kayo ng access.
Okay, sige, salamat. Thank you.
Meron din, gagawin.
So, ayan guys.
Nasa nilang vacation sa
Tapos na tayo. Naka ano na tayo.
Parehas.
So,
Eh, yung ganyan ka-get, kaya naman yung ordinary ano eh, makakarating eh.
Nagantay pa lang.
excuse me ah. Ah, boss!
Sa araw din.
Thank you!
Ingat, ingat. Eh, pwede naman. Hindi ko kayo pag hindi kaya sa libre ko. Nasa ko na, sabi ng bata,
So, ayan nga guys, ah, nakabili na tayo. Ay! <clears throat> So, hintayin na natin yung ano dito sa ano kung anong balita dyan sa ano natin. Walang balita, walang update ah. Hindi ko lang anong update dyan. May kumukuha yata. Paparking muna, boss! Paparking muna saglit, boss ah. Shout out, boss! <coughs> Ikaw pala yan. <coughs> Ha? Dalawang buwan na nga hindi na makapagtinda kasi nga sabi niya kulang pa daw sa tindahan daw.
Kumikita ka naman yata sa vlog.
<laughs> Kung kumikita na ako, hindi ako mabiyahe. <laughs> Pupuntahan ko yung... Ito, may, may tawag dito. May tawag, may tawag. Oh, shout out! Kamusta yung mga gwapo dyan? Ano ba? Ano balita? Ano update?
Wala ka na.
Ano?
Ito, may sigaran na rito. Maganda.
Ano? Ano update? Ah! <laughs> Wala, wag mga pa-update ako. May pa-update ako. <laughs> Shout out! Niwanan, niwanan ko lang susi ko doon. Baka tanga yan eh.
Maganda.
<clears throat> Hindi mo na ako, wala nga maparkingan talaga.
Maganda.
Hindi, hindi ko, hindi ko i-refund yung ano sa akin kung may mapaparkingan.
Ah, wala kang parkingan?
Ngayon, naggawa naman panibagong bahay na naman. Wala kami madadaanan talaga. Kulong kami.
Ano yan?
Kulong talaga kami.
Wala kang parkingan?
Tama, kung tingnan mo sa vlog ko, kung may dadaanan kami.
Ah, ano ba i-page mo? Kasi ano kita, i-follow kita.
Danny Ino, Danny Ino Rondina sa aking Facebook.
I-follow kita. Ah, sige.
So, kaya kailan mo ma, ano, alam mo yung refund ko, kung man lang.
Alin? Sabi mo si Limbert.
Wala, hindi, wala ma-update sa akin.
Wala ka no.
Bigyan mo number.
Okay.
Paistorbo nga. Istorbo muna ako. Oh, sama.
O, ano yun?
Bigyan mo akong number ni Limbert.
Bakit? Post mo siya sa...
Eh, li, li, liligawan ko. Eh, ha?
Meron ako pang cash. Gusto mo? Cash. Easy.
Wala akong paparkingan. Kung may paparkingan ako, bakit hindi? Ba't hindi ko kukunin? Wala mapaparkingan.
Saan pala yung nagpa-parking si yung anak ni Yoyo?
Yo, yo, ano?
Yung
Nandito sa simbahan.
ay, dito ka rin mag-park.
Oo, hindi ko kilala yan. Tauhan yan siya dyan sa simbahan.
Ah.
Tao yan siya dyan sa simbahan.
So wala kang ma-park, mapag-parkingan.
Wala akong mapaparkingan, kaya hindi ko magano.
Yan, dyan ka.
Ano ka, wait.
Pag gusto mo,
<laughs> Pupunta mo pa ako dito. Nandun yung bahay ko, layo-layo.
bakit tawagan mo siya?
Ha?
Tatawagan mo? Ah, yung ano?
Oo.
Hindi, kung gusto mo ng cash, meron akong cash.
Hindi. Pag ano, sa uh, tawag nito, i-update ko na ako kung halimbawa, i-ano na ni Limbert, oh, hindi ko natatawagan. I-update, uh, hindi, update na lang niya dito.
Ikaw na magtawag sa kanya para anong usapan yung dalawa.
Oo. <clears throat> Ay, bumili na ako ng bagong ano ko sa rim ko sa e-trike ko kasi nga ano, tawag nito, yung tumutunog yung rim ko ba.
Ano yan, NWOW?
Mura lang. one three. <laughs>
Eh, saan mo yung pinapa-park?
Na yan, doon sa kapitbahay, nakikiusap lang sa kapitbahay.
Oh, hindi, doon mo na lang i-park yung tre-
Ayun o.
Hindi, nandun nandun yung e-trike nila eh. Dalawa e-trike eh. Kaya hindi, kahit motor hindi kasya.
I-follow mo si sir para marami ano.
Alam, alam mo ko sa Facebook page ko, more, um, maliit lang naman yung followers ko.
Oh.
five thousand three hundred pa lang naman eh.
Ah, wala na. Na, na-catch up mo na yung ano?
five thousand mahigit mo lang.
thousand three hundred, eh di mga viewers mo.
Ha?
Yun na.
Ayun mga viewers ko, nasa ano lang naman, nasa siguro three hundred lang.
one million. three million.
Oh, di, pa, paunti-unti.
Nasa three hundred lang.
I-vlog mo lahat yung mga nandun sa inyo.
Ah, shout out sa mga tiga ano, <laughs> mga tiga Rose, mga idol. <laughs> Shout out. Ay, dito na ka. <laughs> Oh. <laughs> Hey guys, papapalit na natin to mga idol. <clears throat> Kasi nga wala tayong ano eh, ang hirap gamitin yung ating ano na wala talaga. Papakabit na lang natin. Wala oh. Um, um, ano siya, um, tumatabingi siya mga idol eh. Oh.
<clears throat> So kinuha ko yung number ng ano mga idol, ni Limbert mga idol, para tawagan ko siya. Rosie. Ano, anong update? one two? one to fifty.
Perfect ah. Sariwa.
Oh, ah, sama ng tingin mo talaga.
Uy, magkano yan?
Ah, one to fifty. Bibenta ko na lang one to fifty.
Kailangan bumalik pare. Huwag ka bumalik kapag kita.
<laughs> Puta. Ang sama na, ang sama mo talaga sa akin, tarantado talaga kumpare ko, ha?
May bearing na? May nakabit na bearing mo.
Ah, meron na.
Ha?
Meron na. Eh, wala eh. Eh sabi ko eh, mangutang, mangutang muna ako sa five six kaysa magbabawas ako sa mundo.
Saan mo ilagay?
Oh, nakakarinig ka na naman.
Saan mo ilagay yan?
Binibigay na kasi sa'yo yung ten thousand.
Puta.
Uy!
Ha?
Saan mo ilagay?
Diyan nga, tumutunog na yung side na. Nilagari na ni Bernard yan eh.
Ha?
Nilagari na ni Bernard yan.
Bakit?
Dahil, ano, tawag nito, yung, yung ano nga, bulitas nga yan. Yan ang hirap ng ano sa bulitas.
Anong Lucas?
Yan oh, nilagari na yan sa loob niyan eh.
Hindi ka na, one to one to fifty.
fifty.
Bebe, na kami.
<clears throat> Nag-ano, nag-ano na sana ako ng ano, tawag nito yung, ano ba yan?
Nilagari, bakit nilagari?
Kasi nga, malalim na nga, hindi na malagyan ng ano. Malalim na.
Ay, oo, supin.
Dapat nga, sinapinan na nga lang eh. Eh, wala, nilagari niya na eh. In inano niya sa grinder eh.
Ano lang, ano lang nilagari dito?
Yan dito, sa, ano, di ba sa loob na to, ito. Kasi sobrang lalim na. Nilagari niya ito. Ito pag ganon. Ganyan.
Yung busing niya?
Oo, ito. Nilagari.
O di lalong lumaki.
Tingnan natin kung...
Oo, oh, yep, tapos pinano ng ano, ilalim.
Tingnan natin kung lumulubog ah. Tingnan natin kung lumulubog.
Ikaw pare, yun. Hindi nga ka, eh, hindi ka nga nagpapautang sa akin ng five six ngayon eh. Kukuhanin mo pa. <clears throat>
Anong bearing ba yan?
Ha?
six two hundred?
Oo, oh, eh, malaki na yan eh. Ang kabila niyan, six two one. Yung isa, <laughs> six two three. Yung kabilaan niyan, hindi, hindi na nga angkop.
Ito yung ano sa ihi yun?
Oo. Hindi pantay. <clears throat> Woo! Pre, okay na! O, okay na!
Okay na.
Ah, sige, kala mo sino ka.
Pag ikaw nagsisigaw-sigaw dyan, hilahin mo ako dahil sira na yung biring ko. Pag, pag nag-ano ka dyan, ngangawa-ngawa ka dyan, hihilahin mo ako, hindi yung ano ka dyan.
Kaya, ang lalakas yung kumita, di niyo palitan ng bago yan.
<laughs>
Eh, wala na,
Kakabisit talaga. <laughs>
lalakas yung kumita eh.
Oo, lal- lalakas pa. Punta na sa, sa panahon ngayon, hindi na lalakas eh. Sa sobrang tumal ng lintik na to eh. Kita, ikaw lang yung malakas, dami mo service, lintik ka talaga.
Sinasabi ko sa inyo, dapat lang sa inyo yan.
Oh, anong sapat lang? <laughs> Anong sapat lang?
Lalakas yung kumita.
<laughs> Lalakas kamita. <laughs>
Kasi pagka napagod, ayaw na kayo, kami di ubo.
Napa, napagod.
Hindi lobat.
<laughs>
Dapat lang yan.
Junk shop na. <laughs> Junk shop na, junk shop.
Kaya ang malalaki ng tao, iiyak na.
Malalaki utak. <laughs> Malalaki utak. Sinasanla na itrike. <laughs>
Ang
Pati kaluluwa mo, isang mo na.
Uh, binta na.
Oo. Eh, mata na yung iba yun.
<laughs> Mukhang, mukhang, mukhang pinaparinggan mo na si Dabog yung ginagawa mo na yan ah.
Eh, eh lahat, eh lahat naman nakasanla eh. Ang ina na yan.
<laughs> Ano pa ang kulang yung isasanla?
Eh, buhay.
<laughs> Buhay pala.
Ah, eh, Manong, sampo.
Oo.
Sabi na, pagka,
Yan nga mahirap, no? Pag nalulong ka, no?
ganit eh, pag hindi nakahulog yan, sabi ni Manong, ang na kahit yung binigay nila, wala yun.
Oo. Oo.
Basta ibibigay nila, buo.
Oo.
Sabi ni Manong, putang na, sampu lang.
Sampun libo?
Sampu yung nagdala sa kanya.
Pusang galayan.
Dismil ng dismil.
Ang dami, no?
Ay, ikaw, tanda mo sa akin buhay mo.
Ikaw, isasanla ko. Ay, kakasa, isasanla ko eh, Victor eh. <laughs> Ayan, pre. Hindi talaga, lalong tumutunog, lalong tumutunog, pre. Kaya papalitan ko na sa'yo.
Hindi ocho yan.
Ah?
Tinry mo, hindi ocho.
Ito?
Oo.
Hindi ko pa alam eh.
Try natin mamaya bago natin kami.
Eh, oo. Baka mamaya eh, kutsu pala to eh. Baka yung takbo nito, gaganon-ganon, no?
Oo. Dati kasi meron ganyan eh.
Oo. Ah, hindi ako makapagsundo sa mga bata. Ano, tawag na, kumakain ng ngipin yung ano ko. Yung, ayan, nandito na tayo mga idol sa ating kumpare. Yung tiga-repair dito mga kaibigan. Shout out po. Yan.
Dato?
Sana hindi to ocho. Baka ang takbo nito nuwebe. <laughs> Po mga kaibigan ha. Oh, shout out po.